This is my Raider J110 by Suzuki, 2014 model. Katuwang ko sa pang-araw-araw ko na biyahe as a delivery rider. More than a year na kami magkasama at wala naman ako masyadong problema so far. Effective naman siya at satisfied naman ako. But of course, namomodernize na yung technology natin. Meron ng tinatawag na FI Tech or Fuel Injection Technology kung saan mas makakatipid ang pagkonsumo ng gasolina or fuel ng motor natin. So I really confused kung saan ako makakatipid. Dito ba sa Raider J ko or kailangan ko na ng FI type motorcycle. So in this video, samahan niyo ako as ay susukatin natin ang gas efficiency consumption ng ating Raider J kung kaya pa ba makipagsabayan sa new technology ng FI ngayon. So yun, top speed natin dito sa Raider J natin is 95. Sagad na yun. So nasa Talisay City na tayo. Mag full tank tayo para malaman natin mamaya kung ilang gas, ilang litro ng gas yung na-consume niya ngayong araw. So tara. So andito na tayo. Personal choice ko yung Shell. Kasi wala lang. Shell baka naman. Full tank natin ngayon ito, tapos maya pagkatapos ng buong araw na biyahe, magkakarga ulit tayo ng full tank para malaman natin kung ilang litro ng gasolina ang kanyang na-consume.
So, yan, nagbayad na ako ng 150. Yan yung ending natin. Pero hindi na yan kasama sa given natin mamaya sa ating pagsusolve ng consumption ng gas. Ayan, nag full tank na tayo. So, yun. Abangan na lang mamaya. Bago ang lahat, samahan niyo muna ako. Magruta tayo dito sa Talisay City Zone 5, Kapitan Sabe. Saglit lang. Let's go.
Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
So, yun. Tamang hintay lang tayo dito.
Ito yung gusto ko eh, mga kabataang nagbabasketball. Malayo sa masamang bisyo. At makapag-exercise pa. Makatagpo ng mga bagong kaibigan. Kita nyo naman dito, intense yung laban. At kung magkasakitan man, sorry na, okay na yan.
Ang ganda ng panahon, no? Thank you Lord sa panahong ito na maganda para sa biyahe namin, pagdi-deliver namin. Ngayong gabi ka na umulan. Hanap tayo ng bakery, bili tayo tinapay, nagugutom yung vlogger niya.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
So yun na nga, nakarimit na, tapos ng trabaho, tapos na lahat-lahat at ginabi na nga tayo. Kaya balik tayo ulit dito sa Shell para magpa full tank ulit para malaman natin kung ilang litro yung na-consume ng ating motor ngayong araw at masimulan na ang pag-compute at malaman na yung resulta. So yun, tapos na tayo magkarga. So yung speedometer natin, yung ending ng speedometer natin, ito umabot ng 466110. 466110. Tapos yung gas consumption natin is 2.3 liters or 155 pesos. Tapos ito yung speedometer beginning natin, yung sa part 1, yung 46511.7. So, yun, nag-start yung speedometer natin sa 46611 at saka nag-end siya sa 46511. Saktong 100 kilometers yung tinakbo natin sa buong araw. At nag-gas tayo ng 2.3 liters. Ito yung gas consumption niya sa loob ng isang araw nating biyahe with 100 kilometers. So 100 kilometers divide natin sa 2.3 gas na na-consume is 43.48. Ito yung ating solution, 43.48 kilometer per liter. So yun, worth it pa ba yung motor natin na nagkukonsume ng 43.4 kilometers per liter compare natin sa mga FI na ngayon na sa 50 to 60 kilometers per liter yung tinatakbo.
Napaka-useful pa rin ng motor na ito kahit nakukumpara siya sa FI Tech ngayon. Lalo na kung wala kang pambili or pang down payment para sa FI Tech na motor. Pero kasi sa case ng trabaho ko as a delivery rider na araw-araw bumabiyahe, malaking bagay na ang kahit kaunting matipid ko sa gas. Sa FI kasi, mas lalo mong ginagamit ang motor, mas lalo kang nakakatipid. So hanggang dito na muna yung video natin. Salamat sa panonood. Please like, subscribe sa aking channel at sa YouTube channel ko, sa Facebook account ko. See you next video. Paalam. Thank you.